Number ten. Hidrelikong Planta ng China. Ang usina hidroelektrika ng Guoditan ay isa sa pinakamalaking proyekto ng enerhiya sa China. Matatagpuan ito sa isang ilog sa lalawigan ng Guizhou at natapos noong year two thousand twenty-one. May taas itong higit dalawang daan tatlumpu't dalawang metro at kinikilala bilang isa sa pinakamataas na uri ng dam sa buong mundo. Ang estruktura ay dinisenyo upang magbigay ng malaking supply ng kuryente. Subalit kapalit nito ang paglubog ng mga baryo at mga makasaysayang lugar na hindi na muling maibabalik. Maraming tao ang nailikas mula sa kanilang mga tahanan para bigyang daan ang pagtatayo ng proyektong ito. Bukod sa lawak ng sakop ng proyekto, ang operasyon ng Guoditan ay ginagawa ng halos otomatiko at pinamamahalaan mula sa malayo. Bagamat ipinapakita ito bilang isang simbolo ng kaunlaran at berdeng enerhiya, hindi maitatanggi na may mabibigat na epekto ito sa kalikasan at kabuhayan ng mga mamamayan. Ang pagbabago sa daloy ng tubig ay nagdulot ng pagkawala ng ilang uri ng isda at halaman sa lugar. Para sa ilan, isa itong kahanga-hangang inobasyon. Ngunit para sa iba ay isang paalala ng kapangyarihan ng tao laban sa kalikasan. Number nine. Islang Bulaklak Dagat. Ang Ocean Flower Island ay itinayo ng Evergrande Group bilang pinakamalaking artipisyal na isla sa buong mundo. Matatagpuan ito sa baybayin ng Hainan at sumasakop ng halos walong daang ektarya. Dinisenyo ito na hugis bulaklak ng peony na may limang pangunahing bahagi. Bawat isa ay may sariling gamit at atraksyon. Subalit sa kabila ng engrandeng plano, nakatanggap ito ng matinding batikos dahil sa pagkasira ng mga coral reef at tirahan ng mga lamang dagat. Noong year two thousand eighteen, napilitan pa ang pamahalaan ng China na ipahinto pansamantala ang konstruksyon dahil sa mga isyung pangkalikasan. Ngayon, marami sa mga pasilidad tulad ng mga parke at bila ang hindi natapos o naiwan na lamang nakatiwangwang. Ang dating ipinagmamalaki bilang sagisag ng modernisasyon at turismo ay nagmistulang lugar na walang buhay. Para sa ilan, isa itong paalala kung paano maaaring hindi magtagumpay ang malalaking proyekto kapag hindi isinasaalang-alang ang kapaligiran at ang kalagayang pinansyal ng namumuhunan. Ang isla ay nananatiling malaking tanong kung ito ba ay magiging sentro ng turismo o mananatiling simbolo ng mga pangakong hindi natupad.
Number eight. Barahem ng Himalaya. Ang Mega Barahem ng Himalaya sa Yarlung Tsangpo ay isa sa pinakamalalaking proyektong pang-enerhiya na pinaplano sa buong mundo. Layunin nitong makalikha ng animnapung gigawatts ng kuryente, tatlong ulit na mas malaki kaysa sa sikat na Three Gorges Dam. Matatagpuan ito sa lugar kung saan ang ilog ay bumababa sa pinakamalalim na kanyon sa mundo. Isang lokasyon na kilala rin sa pagiging sagrado ng mga Tibetan. Marami ang nangangamba dahil hindi lamang ito simpleng proyekto kundi may kasamang panganib sa kalikasan at relihiyosong pananampalataya ng milyon-milyong tao na umaasa sa daloy ng ilog. Bukod pa rito, ang Himalaya ay geolohikal na hindi matatag. Ang pagtatayo ng napakalaking dam ay maaaring magdulot ng malalakas na lindol, pagguho ng lupa o malawakang pagbaha. Kapag pumalya ang estruktura, maaaring magresulta ito sa trahedyang aabot hanggang sa India at Bangladesh. Para sa mga kritiko, ito ay tila paglalaro sa kapangyarihan ng kalikasan, isang hakbang na maaaring magdala ng mas maraming panganib kaysa benepisyo. Ang proyektong ito ay nananatiling kontrobersyal at nakabantay ang buong mundo sa magiging kahihinatnan nito. Number seven. Pinakamataas na tulay. Ang Beipanjiang Bridge ang kinikilalang pinakamataas na tulay sa buong mundo. Binuksan ito noong year two thousand sixteen at nag-uugnay sa mga lalawigan ng Guizhou at Yunnan. May taas itong limang daan animnapu't limang metro mula sa ilog na nasa ibaba, mas mataas pa kaysa sa Empire State Building. Sa taas na ito, ang mga dumaraan sa tulay ay nakararanas ng kakaibang pakiramdam, lalo na kung ang paligid ay nababalutan ng ulap at hamog. Ang mismong tanawin ay nakamamangha, ngunit para sa ilan, ito ay tila nakakatakot at nakakaasiwa dahil sa mapinding taas at kawalan ng sapat na palatandaan sa paligid. Itinayo ang tulay sa isang lugar na kilala sa mga biglaang paglitaw ng makapal na fog at malalakas na hangin. Ang pagtawid dito, lalo na sa gabi, ay parang paglalakbay sa kawalan kung saan tanging ang ilaw ng kalsada ang iyong gabay. Sa ilalim, tanging dilim at bangin ang makikita at isang maling liko lamang ay maaaring humantong sa tiyak na kapahamakan. Para sa marami, ang tulay ay simbolo ng pambihirang kakayahan ng mga inhinyero ng China. Ngunit kasabay nito ay simbolo rin ng panganib at takot na dala ng taas at kalagayan ng lugar.
Number six. Submarinong Nuklear Chino. Ang submarinong Tipo ninety-four, kilala rin bilang Klase Jin, ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng hukbong dagat ng China. Pinapagana ito ng nuclear energy at may kakayahang magdala ng intercontinental ballistic missiles na may sandatang nuklear. Dahil dito, kaya nitong maabot ang iba't ibang panig ng Asya, pati na rin ang ilang bahagi ng Russia at Estados Unidos. Ang disenyo nito ay ginawa upang magsilbing haligi ng nuclear deterrence ng bansa, na nagbibigay ng banta laban sa sinumang maaaring lumaban sa kanila. Gayunpaman, may kahinaan din itong binabanggit ng mga eksperto. Mas maingay ito kumpara sa mga submarino ng kanluran at Russia, kaya mas madali itong matukoy ng mga sonar system. Sa kabila nito, nananatiling nakakatakot ang presensya nito dahil maaari itong manatiling nakalubog sa karagatan ng maraming buwan at maglabas ng pinsalang hindi inaasahan. Para sa ilan, isa itong simbolo ng kapangyarihan, ngunit para sa iba ay tila isang naglalakbay na anino na nagbabadya ng panganib mula sa kailaliman ng dagat. Number five. Makabagong Tangke Sino. Ang Tipo ninety-nine A ay ang pinaka-advanced na tangke ng China na ginawa para sa modernong labanan. Nilagyan ito ng pinahusay na armor, makabagong armas, at mga sistema ng electronic warfare. Ayon sa mga ulat, kayang mag-target ng tangke gamit ang sensors na may kakayahang gumamit ng artificial intelligence upang pumili at umatake ng ilang kalaban sa loob lamang ng ilang segundo. Bukod pa rito, mayroon itong laser dazzlers na kaya umanong makapinsala o makabulag ng mga optical system at sa pinakamalalang pagkakataon ay maging banta rin sa paningin ng tao. Ang disenyo at kakayahan ng Tipo ninety-nine A ay hindi lamang para sa pisikal na labanan kundi para rin sa psychological warfare. Sa mga parada militar, madalas itong pinturahan ng itim at ipakita bilang simbolo ng kapangyarihan. Ang pagkakaugnay nito sa mga drone at iba pang makabagong unit ng hukbong China ay nagpapakita na ang mga labanan sa hinaharap ay mas nakasentro na sa teknolohiya. Para sa iba, ito ay isang malinaw na pagpapakita ng kakayahan ng China. Ngunit para rin sa ilan, ito ay nakakapagdulot ng pangamba kung saan patungo ang direksyon ng makabagong digmaan.
Number four. Mata ng Kalangitan. Ang FAST o five hundred meter Aperture Spherical Telescope ay tinaguriang pinakamalaking radyoteleskopyo sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Guizhou Province ng China at nakatayo sa isang natural na basin na nagsisilbing pundasyon ng napakalaking istruktura. Ginamit ito upang magmasid sa kalawakan, tuklasin ang mga signal mula sa malalayong bituin at subaybayan ang mga pulsar. Isa rin itong mahalagang instrumento sa pag-aaral ng mga black hole at posibleng extraterrestrial life. Dahil sa laki at lawak ng kakayahan nito, tinawag itong China Sky Eye. Ngunit sa kabila ng siyentipikong ambisyon, may mga kritisismo rin laban dito. Libu-libong tao ang nailikas mula sa kanilang mga tahanan upang maiwasan ang interference sa operasyon ng teleskopyo. Ang ilan ay nawala ng kabuhayan dahil isinara ang mga negosyo sa paligid. Para sa ilan, ito ay isang pambihirang tagumpay ng siyensya. Ngunit para rin sa iba, ay paalala ng sakripisyong dala ng pag-unlad. Sa kabila nito, nananatiling isa itong simbolo ng dedikasyon ng China na maging nangunguna sa larangan ng agham pangkalawakan. Number three. Barko ng drones. Isa sa mga proyektong nagpakita ng makabagong teknolohiya ng China ay ang pagtatayo ng barkong idinisenyo para sa operasyon ng mga drones. Ang barkong ito, na kilala bilang drone carrier, ay may kakayahang magpalipad at magpatakbo ng dose-dosenang unmanned aerial vehicles at unmanned surface vessels ng sabay-sabay. Layunin nitong paigtingin ang reconnaissance at surveillance sa karagatan, pati na rin ang pakikipaglaban kung kinakailangan. Sa pamamagitan ng swarm technology, kayang makipag-ugnayan ng mga drone sa isa't isa upang magsagawa ng mas komplikadong misyon. Gayunpaman, hindi lahat ay humahanga sa teknolohiyang ito. Marami ang nag-aalala na maaaring gamitin ito sa mga agresibong hakbang laban sa mga kapitbahay na bansa sa South China Sea. Ang kakayahang mag-deploy ng drones ng mabilis at sabay-sabay ay nagpapakita ng bagong anyo ng labanan na halos wala ng kasamang taro. Habang itinuturing ng China ito bilang simbolo ng kanilang modernisasyon, para sa iba naman, ito ay isang babala ng posibleng pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa rehiyon.
Number two. Lagusan sa Bund. Ang Bund Sightseeing Tunnel sa Shanghai ay isang kakaibang uri ng transportasyon na nag-uugnay sa The Bund at Pudong Districts. Hindi ito tulad ng mga ordinaryong subway sapagkat puno ito ng makukulay na ilaw at tunog habang bumabagtas ang maliit na tren sa ilalim ng Huangpu River. Ang biyahe ay umaabot lamang ng apat na minuto, subalit dinisenyo ito upang magbigay ng kakaibang karanasan para sa mga turista. Maraming bumibisita rito hindi dahil sa bilis ng transportasyon, kundi dahil sa atraksyong dala ng makabagong teknolohiya at visual effects. Gayunpaman, hindi lahat ay natutuwa sa proyektong ito. Marami ang nagsasabing masyadong mataas ang bayad para sa napakaikling biyahe. May ilan ding nagbanggit na mas mukhang theme park ride kaysa sa tunay na sistema ng transportasyon. Para sa mga lokal na residente, hindi ito praktikal na gamitin araw-araw. Ngunit para sa mga turista, ito ay isang dagdag na karanasan na nakadagdag sa imahe ng Shanghai bilang modernong lungsod na handang magpakita ng kakaiba at nakakaaliw na inobasyon. Number one. Templong Nakabitin. Ang Xuankong Temple o Hanging Temple ay isa sa pinakakilalang makasaysayang istruktura sa China. Matatagpuan ito sa Shanxi Province at itinayo sa gilid ng isang matarik na bangin. Itinayo ito mahigit one thousand five hundred years ago at nakasandal lamang sa maliliit na kahoy na poste na nakabaon sa bato. Ang templo ay pinagsama ang mga elemento ng Budismo, Taoismo at Confucianismo, dahilan upang ito ay maging pambihirang simbolo ng relihiyosong pagkakaisa sa China. Sa kabila ng katandaan nito, nananatili pa rin itong matibay at patuloy na dinarayo ng mga turista. Gayunpaman, may mga alalahanin tungkol sa kaligtasan dahil sa lumalalang erosyon at pagkasira ng bato kung saan ito nakatayo. Ang pagiging nakasabit sa gilid ng bangin ay nagbibigay ng kakaibang ganda, ngunit sabay din ay panganib para sa mga bumibisita. Ang Hanging Templo ay nananatiling patunay ng kahusayan at tapang ng mga sinaunang Tsino sa larangan ng arkitektura at pananampalataya.